So yun mga kaspiro, so short update lang ulit po tayo. So mag-update lang tayo sa ating mga ginagawa. So nagpoporma po tayo ng body mga kaspiro. So ito po is nasanding na po natin. Ayan. Ito naman po yung handle. Ikakabit lang po natin dito. Kasi ito mga kaspiro is ano lang, sasanding muna natin tsaka natin lalagyan ng epoxy. So ito kasi is ano na to, lalagyan na lang ng epoxy. So next week mga kaspiro is ano, maglalagay na po tayo dito ng pintura para at isa makulayan na po natin. Then ito pala yung iba mga kaspiro. So nakasabit na po. So ito is lilinisan pa lang natin at popormahan. Then dito mga kaspiro is tapos na po ito natin pormahan. Meron din po tayo dito mahogany wood. Yan po yung mahogany wood po natin. So then ito naman po is Molave wood. So ito po yung Molave wood. So yung handle niya is right-handed. Then meron po nagpagawa sa atin mga kaspiro. Ito yung kahoy na binigay niya. So special edition yung ginawa natin kasi kamagong wood po yung dinala niya kahoy. So ginawa lang po natin. Ito kasi yung request niya. Di po to available mga kaspiro. So personal use po ng ating customer. Then personal design kasi yung wood kasi nito mga kaspiro is siya pa mismo nagdala dito para gawin po nating spear gun. So ito po yung forma niya. 50 cm po ito mga kaspiro.
Yan. So inquire kayo dito, hindi po to available sa atin. Pero kung meron kayong wood, padala nyo lang po dito. Kung mari kamagong wood. Yan po yung kamagong wood. Bali pang display niya lang po to. So ewan ko lang kung gagamitin niya sa ano. Baka nasasayangan siya mag ano, gamit. Ito po yung ginawa natin sa kanya mga kaspiro. Slim type. Version 3. Naka right-handed po siya. So konting antay lang po mga kaspiro. So ngayong week siguro kapag natapos na natin lihain lahat, so maglalagay po tayo ng pintura. Dito naman po yung iba, yung mga mahaba. Naka version 3 po to. So inuuna lang po natin tapusin yung mga version 1. Tsaka po ito. Then yan naman po yung mga maiksi. Then andun naman po sa kabila yung ano. Ito naman po is kakabitan pa lang ng handle. So ngayong week matapos natin to. Then magpipintura po tayo. So ito lang muna yung update natin mga kaspiro. So konting antay lang po. So ipapakita ko na lang po sa inyo isa-isa yung pana nyo kapag natapos na natin assemblean. Then meron naman po tayo dito mga kaspiro 30 cm. Yan po. Ganyan po kaiksi yung 30 cm natin. So meron nagpa-order kasi gusto niya pang ilog daw. So yan po yung ginawa natin. So yun na lang yung update natin sa ngayon mga kaspiro. So update ko na lang po kayo next week kapag magpipintura na po tayo. So hanggang dito na lang. God bless po. Dive safe.